Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Face mask, hindi epektibong paraan kontra mpox ayon sa DOH.
Headline.
Pagpapatupad ng odd-even scheme, sinuspinde ng MMDA.
Headline.
Transparency sa bicameral budget deliberations, ipinanawagan. Impeachment, isang pagpapapako sa krus ayon kay Vice President Sara Duterte.
Headline. Headline.
Pakikipagkasundo kay Marcos Jr., 'di na mahalaga ayon kay Vice President Sara. Problema sa bansa, iyon ang dapat unahin. Sa ating international news, may dalawang katao o 200 katao nasawi sa Nigeria dahil sa malawakang pagbaha. Sa ating sports news, roster ng Alas Pilipinas Women para sa AVC Women's Volleyball Nations Cup inilabas na.
Headline.
At sa ating showbiz news, Dionela magkakaroon ng Australian tour ngayong taon.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Lunes, June 2, 2025. Ako makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, nagkaroon ng 158 volcanic earthquakes ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon sa nakalipas na 24 oras. Batay ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, June 2, 2025. Sa Bulkang Kanlaon sa Negros Islands, nasa 5 volcanic earthquakes ang naitala. Umabot na rin ng 1,844 tons ng sulfur dioxide ang nilalabas ito noong June 1. Ang Bulkan Taal naman sa Batangas ay nasa 1,351 tons ng average sulfur dioxide ang naitatala simula pa noong May 31. Samantala, ang Bulkang Mayon sa Albay ay may 5 rockfall events na naitala ang PHIVOLCS sa nakalipas na 24 oras.
Sonshine News Blast.
Nagbabala naman ang PAGASA na may mga lugar pa rin aabot sa danger level ang heat index ngayong Lunes, June 2, 2025. Ito'y kahit inaasahan din ang pagkakaroon ng ulan sa ibang mga lugar. Sa ulat, inaasahang aabot sa 46 degrees Celsius ang heat index sa Echague, Isabela. May makakaranas din ng 45 degrees gaya ng Tuguegarao, Cagayan at Dipolog, Zamboanga del Sur. 44 degrees Celsius sa Infanta, Quezon, Alabat, Quezon, Daet, Camarines Norte at Masbate City, Masbate. 43 degrees Celsius sa Aparri, Cagayan, Baler Aurora, Casiguran Aurora, Coron, Palawan, Juban Sorsogon, Roxas City, Capiz, Mambusao, Capiz, Catarman, Northern Samar, Catbalogan, Western Samar, Tacloban City, Leyte at Borongan, Eastern Samar. Nasa 42 degrees Celsius naman sa Calayan, Cagayan, Calapan, Oriental Mindoro, San Jose, Occidental Mindoro, Cuyo, Palawan, Legazpi, Albay, Virac, Catanduanes, CBSUA, PB Camarines Sur, Iloilo City, Iloilo, Dumangas, Iloilo, Siquijor, Siquijor, Guiuan, Eastern Samar, Maasin, Southern Leyte, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Hinatuan, Surigao del Sur at Butuan City, Agusan del Norte. Higit sa mga pag-ulan, inaasahang makararanas nito ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Abra, Batanes, Babuyan Island, Zambales at Bataan.
Sonshine News Blast.
Walang siyentipikong katibayan ang sinasabing huwag magsuot ng madidilim na damit tuwing tag-ulan para hindi maakit ang mga lamok at maiwasan ng dengue. Sa paliwanag ni Dr. Maricar Limpin, Medical Specialist 4 ng Philippine Heart Center sa panayam ng SMNI News, ang pinakaimportante para hindi magkasakit ng dengue ang maiwasang magkaroon ito ng breeding ground o pamumugaran.
Sonshine News Blast.
Parang wala ho yata scientific <laughs> evidence yan na yung depende doon sa klase, yung kulay ng damit na suot mo. Pero ang pinaka-importante kasi diyan, yung pamumugad ng lamok, no? So kaya itong Tag-ulan, no, minsan 'di ba pag umulan may mga container tayo, no, na naririyan na nalalagyan ho yan ng tubig, at yung tubig na yan pag parang naimbak, ano, tapos hindi naman ho natin tinapon yung tubig na yan. So yan hong tubig na naimbak na yan, yan po yung pamumugaran ng lamok, no? And then of course, minsan nagkakaroon ho tayo ng mga shortage in water supply. So mas madalas nag-iimbak ho din tayo ng tubig, no? Yan tubig na yan, kapag iniwan ho natin na nakatiwangwang, no, na hindi ho natin tinakpan, then diyan po mag-uumpisa yung paglago ng mga lamok.
Binigyang diin din ni Dr. Limpin na pinakamainam pa rin ang dumiretso at magpakonsulta sa mga doktor kung nakararanas ng sintomas ng dengue. Huwag na idaan sa self-medication para mas ligtas ang buhay ng isang nagkasakit.
Sonshine News Blast.
Pinaka the best pa rin po ay dumiretso na ho kayo sa inyong mga doktor. Kasi unang-una, hindi naman ho ninyo alam kung ano po ang pinakadahilan kung bakit kayo nilalagnat. It may be an infection, totoong infection, pero ito ho ba ay viral ang infection o bacterial? So, the best pa rin po, pumunta ho kayo sa pinakamalapit na doktor ninyo at magpatingin kaagad. Kasi kung talagang dengue, na magagawan ho kayo ng mga test, no, para malaman kung posibleng dengue nga ho ito. At kung dengue nga po, then unang-una kung mild lang naman ang symptoms ninyo, then makikita din po na kung kakailanganing admitin kayo o hindi, no?
Si Dr. Maricar Limpin, Medical Specialist 4 ng Philippine Heart Center sa panayam ng SMNI News. Samantala, nilinaw ni Dr. Limpin na maaaring paulit-ulit na tamaan ng dengue ang isang tao dahil may apat na strain ito.
Sonshine News Blast.
Nagbabala rin ang Department of Health na hindi epektibo ang pagsusuot ng face mask laban sa mpox o monkeypox. Sa halip, pinayuhan ng publiko na iwasan ang skin-to-skin contact para hindi mahawa sa sakit. Pinayuhan din ng DOH ang publiko na maging alerto sa mga sintomas ng mpox tulad ng lagnat, panghihina at mga pantal sa balat. Mas mainam na agad na magpakonsulta sa mga health center kung makaranas ng mga ito.
Sonshine News Blast.
Nagbabala ang Department of Health rin sa mas delikadong paggamit ng vape kaysa sa tradisyonal na sigarilyo, lalo na't dumarami ng mga batang Pilipino na nahuhumaling sa vape. Sa katunayan, ayon sa DOH, mas mataas ang nicotine content sa vape taliwas sa paniniwalang ito ay mas ligtas. Dagdag pa niya, hindi lamang mas panganib ang vape kundi mas magastos din kumpara sa tradisyonal na paninigarilyo. Nagbabala rin ang DOH na ang pangmatagalang epekto ng paggamit ng vape ay magiging malaking pasanin sa sistema ng kalusugan ng bansa.
Sonshine News Blast.
Samantala, ipinatupad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang closed fishing season sa Davao Gulf simula June 1 o simula nitong June 1 hanggang August 31, 2025. Sa panahong ito, pinagbabawal na paggamit ng bag nets, ring nets at fine mesh nets sa panghuhuli ng mga maliliit na isda. Halimbawa, sa mga maliliit na isda ay tulad ng mackerel o kilala rin sa tawag na karabalyas, hasa-hasa, anduhaw at alumahan, round scad o galunggong, moro-moro, borot at big eye scad o matambaka. Layunin ng panukalang ito na bigyan ng panahon ng mga nasabing uri ng isda na makapagparami muli na mahalaga para sa food security sa rehiyon.
Sonshine News Blast.
Inanunsyo na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na hindi na itutuloy ang pagpapatupad ng odd-even scheme sa EDSA. Kasunod nito ng desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na kanselahin ang rehabilitasyon ng EDSA. Ayon kay MMDA Chairperson Don Artes, mananatili na sila sa kasalukuyang ipinatutupad na number coding scheme. Nauna nang ipinag-utos ni Marcos Jr. ang pagkansela sa EDSA rebuild dahil sa pangamba sa epekto nito sa ekonomiya. Lalo na't inaasahan ang matinding trapiko, hindi lamang sa EDSA kundi maging sa iba pang pangunahing lansangan sa Metro Manila.
Sonshine News Blast.
Tinapyasan ng Department of Trade and Industry o DTI ang presyo ng ilang school supplies ng piso hanggang 10 piso kumpara noong taong 2024. Tinukoy ng DTI ang 29 na items tulad ng notebooks, pad papers at lapis na may bumabang presyo dahil sa mas murang raw materials at production costs. Sinuri naman ng DTI ang mga tindahan sa Divisoria at mga mall upang tingnan ang pagtalima sa price guide na sumasaklaw sa halos 200 school supplies sa 12 kategorya.
Sonshine News Blast.
Inilabas na ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ang Philippine Ease of Doing Business Reform Guidebook. Pangunahing layunin nito ay mapabuti ang global competitiveness ng bansa. Partikular na nilalaman nito ang mga prioridad na reforma at roadmap para sa maayos na implementasyon tungo sa Ease of Doing Business agenda ng pamahalaan. Ang gabay ay binuo sa pakikipagtulungan ng mga ahensya ng pamahalaan, pribadong sektor at World Bank Group.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, mas pinalawak pa ng Bureau of Immigration ang pagpapatupad ng Advanced Passenger Information System o APIS. Hakbang ito para mapalakas ang pambansang seguridad sa pamamagitan ng maagap na pagtukoy sa mga banta. Ang APIS ay isang digital platform na nagbibigay daan upang masuri ang mga dumarating na biyahero bago pa sila makarating sa bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang hakbang ay isang mahalagang depensa sa mga bansa at bahagi ng pag-usad ng Pilipinas patungo sa digital transformation. Matatanda ang isang dayuhang pasahero ang hinarang at hindi pinayagang makapasok sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 matapos makita sa APIS sa may Interpol Blue Notice ito.
Sonshine News Blast.
Tiniyak ng Department of Finance na maayos ang kalagayang pinansyal ng Government Financial Institutions o GFI o GFIs sa pamamagitan nito ng pagkakaroon ng regular na pagpupulong ng mga pinuno ng mga ahensya. Binigyang diin ng DOF na mga pagpupulong na ito ay naglalayong pag-ibayuhin ang koordinasyon at pagpapalitan ng mga estratehiya upang mapanatili ang katatagan ng GFIs. Kabilang sa GFIs, ang Government Service Insurance System, Social Security System, Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines at Philippine Guarantee Corporation. Tutukuyin din ng mga pagpupulong na ito ang mga potensyal na banta at mga oportunidad para sa GFIs upang masiguro ang kanilang katatagan at kapaki-pakinabangan para sa mga mamamayan.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:45 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast. DZAR Sonshine Radio. Report.
Cebu Governor-elect Pamela Baricuatro ay dineklara ang Cebu na bukas sa pandaigdigang negosyo. Si Jimmy Biosa para sa detalye.
Idineklara ni Governor-elect Pamela Baricuatro na ang probinsya ng Cebu ay bukas sa pandaigdigang negosyo. Sinabi ito ni Baricuatro sa harapan ng mga negosyante ng Cebu sa pagbubukas ng Cebu Business Month 2025 nitong nakaraang Biyernes, May 30, 2025 sa isang mall ng Cebu na inorganisa ng Cebu Chamber of Commerce and Industry.
Sa harapan ng mga negosyante, mamumuhunan at leader ng komunidad, kinilala ni Baricuatro ang patuloy na pagsisikap ng Cebu Chamber of Commerce and Industry na sa loob ng 29 na taon ay ginawang economic revolution ang CBM. Ngunit kasabay nito, kanyang inilahad ang hamon ang pagbaba ng ekonomiya ng Cebu. Ayon sa datos mula sa DepDev 7 o dating NEDA 7, halos kalahati na lamang ng pambansang average ng GDP growth ng Cebu. Anya, mas kaunting trabaho, mas mababang sahod at hirap ang maraming pamilyang Cebuano. Ibinahagi ni Baricuatro ang kanyang tatlong pangunahing pangako para sa sektor ng negosyo sa kanyang panunungkulan. Una, ang ease of doing business. Pangalawa, ang re-establishment ng Cebu Investments and Promotion Advisory Council. At pangatlo, ang no SOP, no corruption, no excuses. Samantala, sinuportahan naman ng business community ng Cebu ang mga plano ni Governor-elect Baricuatro gaya ng Cebu Chamber of Commerce and Industry. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, SMNI News.
Kapartner News Blast.
Samantala, VP Sara sinabing isang pagpapapako sa krus ang impeachment trial laban sa kanya. Si Anton Cero sa ulat.
Binigyang diin ni Vice President Sara Duterte na ang impeachment trial ay bahagi ng pampulitikang pag-uusig laban sa kanya. Kasado na raw ang kanyang depensa at kahit wala siyang tiwala sa pagiging patas ng proseso, handa siyang lumaban. Sa gitna ng umiinit na usapin sa kanyang impeachment, nilinaw ni Vice President Sara Duterte kung ano ang ibig niyang sabihin sa salitang bloodbath na una na niyang binanggit kaugnay ng magaganap na paglilitis laban sa kanya.
Is the legal defense team is prepared.
Ayon sa Vice Presidente, maraming tao ang sinadyang hindi intindihin ang konteksto ng kanyang pahayag.
We have always said that the impeachment is a political persecution. It is the administration going after me after I resigned from the cabinet. And if it's a persecution, it's some sort of crucifixion against me. Diba? And so when there's a crucifixion, there's blood. So it's a bloodbath, my bloodbath. So I'm just sad that many people refuse to understand the context wherein I give statements.
Sabi ni VP Sara, matagal na siyang naghanda para sa impeachment trial at hindi lamang sa legal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at pisikal. Simula pa umano noong Nobyembre 2023, nang unang lumutang ang isyu mula kay dating Representative France Castro, ay sinimulan na niyang ihanda ang kanyang sarili. Aniya, matagal nang handa ang kanyang depensa upang sagutin ang mga akusasyon at tiyaking hindi maapakan ang kanyang karapatan sa proseso.
From the defense, the people can expect that they will do their utmost, their best in protecting the rights, my rights as a as an accused in an impeachment trial, and they will do their utmost as well to answer the allegations, the accusations. They have prepared for this since 2023.
Binigyang diin ni VP Duterte na hindi niya inaasahang magiging patas ang impeachment proceedings na ayon sa kanya ay puno ng bahid ng politika mula pa noong simula. Ibinunyag niyang ginamit ang budget hearing para umano manguha ng ebidensya laban sa kanya. At nang mabigo, agad na naglunsad ng investigasyon sa confidential funds kung saan ang tanging inimbitahan ay ang kanyang tanggapan.
As we heard former Congresswoman Quimbo say, let's stick to our plan. So there was already a plan of fishing evidence from that budget hearing. And they failed to get evidence from the budget hearing. They proceeded to investigation in aid of legislation about confidential funds, and yet it was only the Office of the Vice President that was invited to that hearing in aid of legislation, and no other department was invited about to speak about confidential funds.
Mariing binatikos ni Vice President Duterte ang ginawang investigasyon ng Kamara kaugnay sa confidential funds ng OVP. Ayon sa kanya, malinaw na may pattern na panggigipit at paninira laban sa kanya.
And what they did there was harass, threaten our staff from the office of the Vice President. So you can see the pattern here. And then when they failed to get evidence from that investigation in aid of legislation, kuno, they proceeded to just file the articles of impeachment, from which we can see that there were three articles of impeachment that was filed wherein they did not follow the procedure.
Kinuwestiyon din ni VP Sara kung tunay bang nabasa ng mga kongresistang pumirma ng nilalaman ng impeachment complaint na halos sabay-sabay umanong nalagdaan. Bagamat nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ayaw niyang ma-impeach si VP Sara, iginiit ng Vice Presidente na hindi personal ang usapin.
As I said yesterday, no, our personal feelings and our personal problems are not important at this point. What is important at this point, what are the things that are important at this point is our country, the issues that we face, and of course, our kababayan, ang taong bayan, just the Filipinos, the Philippines, but the Filipinos abroad as well.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Anton Cero, ang inyong citizen correspondent, SMNI News Europe.
Sonshine News Blast.
Samantala, nakatakdang dinggin ng Commission on Appointments ang 360 na appointments bago pa mag-adjourn ang ika-19th Congress sa susunod na linggo. Sa anunsyo, nakatakdang humarap sa komisyon ngayong Martes, June 3, 2025, sina Transportation Secretary Vince Dizon, Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda at Presidential Communications Office Secretary J.B. Ruiz. Sa June 4 naman, didinggin ang appointments na nina Commission on Elections Commissioners Noli Pipo at Maria Norina Tangaro Casingal, Civil Service Commission Commissioner Luis Menrado Pangulayan, Commission on Audit Commissioner Douglas Michael Malilin. Kung hindi makukumpirma ng CA ang isang presidential appointee bago mag-adjourn ang ika-19th Congress, kakailanganin na ito ng reappointment. Idadaan na rin ito muli sa panibagong vetting sa 20th Congress sa ilalim ng muling binuong CA.
Sonshine News Blast.
Nakakabawas ang investor sa Pilipinas ang mabagal na proseso para sa isang negosyo. Ito ang naging obserbasyon ng ekonomista si Dr. Michael Batu sa panayam ng SMNI News. Anya, marami pang proseso na kailangan gawin ang isang investor, kaya ito'y nadidismaya.
Sonshine News Blast.
Yan ay nakaka-turn off yan ng mga investor. Yung regulatory climate na meron tayo. Maraming kailangan pumirma, maraming kailangan mag-approve bago makapasok ang isang investment. Nakaka-turn off yan, no, ng mga, even though yung mga nag-pledge, dahil nakita nila na ay matagal pala bago ma-approve itong ating investment, eh hindi na ako mag-i-invest sa Pilipinas.
Ang ekonomista si Dr. Michael Bato, isa din naman sa nakakadismaya sa mga mamumuhunan sa bansa ang mga pangakong napako ng Marcos Jr. Admin, halimbawa na lamang ang pagpapababa ng singil ng kuryente.
Sonshine News Blast.
Samantala, dapat maging accountable ang Administrasyong Marcos Jr. sa publiko kaugnay sa mga ipinangako nitong mga dambuhalang investment pledges sa nakalipas na 3 taon. Ito'y dahil sa kasalukuyan. Ayon sa ekonomista si Dr. Michael Batu, wala pang nakikitang resulta ang publiko mula rito. Pagdidiin ni Batu, pera ng mga Pilipino ang ginagamit sa mga pagbiyahe ng Pangulo sa iba't ibang bansa para makahikayat ang mga investor, kung kaya dapat may inaibabalik na rin ito sa bayan.
Sonshine News Blast.
It has already been 3 years and we have no clue as to what happened dun sa mga billions of pesos na investment pledges noong 2022 at saka noong early 2023. Wala tayong update as to what happened with those pledges. And I think Marcos Jr. and his economic team, they owe it to the people, no, na sabihin sa taong bayan kung ano na ang nangyari dun sa mga pledges na yan. Kasi tandaan natin na iginastos ng gobyerno para mahimo itong mga investor na ito, ito'y gumamit ng pera ng taong bayan. And that's why they have to be accountable to the people. And that's why they have to report to the people kung anong nangyari dun sa mga investment pledges na yan.
Ang ekonomista si Dr. Michael Bato. Matatandaan na sa ikalawang State of the Nation Address sa SONA ni Marcos Jr. ay sinabi nitong mayroong 3.9 trillion pesos na ipinangakong investment para sa bansa. Makakalikha pa niya ito ng 175,000 na trabaho sa Pilipinas, ngunit wala namang nararamdaman ngayon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Mahigit 200 katao na ang bilang ng mga nasawi mula sa malagim na pagbaha sa Niger, Nigeria hanggang nitong linggo, June 1, 2025. Nag-umpisa ang matinding pagbuhos ng ulan sa bayan ng Mokwa noong Huwebes, May 29, at dito na rin nagsimula ang mga pagbaha. Ang malala nga lang ay halos 380 kilometers lang ito mula sa kanlurang bahagi ng capital city na Abuja. Ibig sabihin na apektuhan din ang operasyon ng capital city ng nabanggit na bansa. Ang Abuja ay isang pangunahing sentro ng kalakalan at transportasyon sa Nigeria. Dito ay nagbebenta ng mga beans, sibuyas at iba pang pagkain ng mga magsasaka mula sa hilagang Nigeria.
Sports, Sports News Blast.
Makakasama niya sa Alas Pilipinas Women Nationals Team roster si Shaina Nitura ng Adamson University. Para ito sa AVC Women's Volleyball Nations Cup na gaganapin mula June 7 hanggang June 14, 2025. Ito ay magiging teammates na sila nina Bella Belen ng National University at Angel Canino ng De La Salle University. Kasama na rin nila sa roster si Alyssa Solomon ng National University. Sina Eya Laure, Vanie Gandler, Laila Cruz, Jia de Guzman, Julia Coronel, Lam Samina, Dawn Macandili Catindig, Jen Nierva, Thea Gagate, Fifi Sharma, Del Palomata at Cla Loresco ay kasama rin sa roster.
Showbiz News Blast.
Magkakaroon naman ng Australia Tour ang Pinoy R&B hitmaker na si Dionela ngayong taon. Bagamat wala pang detalye sa magiging date at venue, ibinahagi na ang mga lugar na pupuntahan ng artist. Sa anunsyo, ang The Grace Australia Tour ay tutungo sa Brisbane, Perth, Melbourne at Sydney. Bahagi ito ng kanyang mas malawak na world tour na inanunsyo ng March ngayong taon. Sa world tour na ito, dadalhin niya ang kanyang mga hit songs tulad ng Sining, Marilag, at ng pinakabago niyang kolaborasyon sa rockstar na si Loonie na Ikigai.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
When you are in the midst of trouble and you are calm and you are not afraid, that is when you know you have peace. Kapag ikaw ay nasa gitna ng kaguluhan at ikaw ay kalmado at hindi natatakot, doon mo malalaman na ikaw ay may kapayapaan.
Sonshine News Blast.
At inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Lunes, June 2, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ng SMNI News, ako ang naging tagapagbalita, Val Divinagracia. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.